Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Bag. Where's the bag? Ah, there, in that red car. Hello, mga palangga. Kararating ko lang galing ng work, mga palangga. <laughs> Ayan. Pupunta kami ng Lahti, mga palangga, doon sa Asian shop. Who's sa Asian shop?
And I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh, oh. I had a million different things to do, and every one of them included you. We had a
Andito na kami, ayan. Andito na kami. Diyan kami pupunta, mga palangga, o, sa Siam Tori. Yan yung pangalan ng Asian shop. Uy, Siam Tori. Tingnan natin kung ano makuha natin dyan, mga palangga. Ay, naiihi pa ako. Bakit naman ako naiihi, oy? I want to pee.
Ha.
<laughs> Boy, eh.
Not toilet.
Yo, I know. But maybe they have toilet.
We go that hamburger place, there is toilet.
Okay. Ayan, dyan tayo pupunta, mga palangga, oh, Siam Tori. Alam niyo, mga palangga, isang oras pa yung binahe namin ni Arto para lang makapunta dito. Kasi doon sa Mikkeli, parang 1 hour din yung ano, 1 hour din yung biyahe namin. Pero mas maganda kasi dito, mga palangga, kasi kompleto sila. Ang ganda ng kulay, oh, tingnan ninyo, mga palangga, oh, suksyo na, oh. Ay, suksyo. Ano ba yung suksyo? Ay, autumn. Ang ganda ng kulay. Oh, ayan, oh. Ang ganda. Nakikita niyo ba yan? Ang ganda, di ba? Ayan, si Arto, nauna-una na. <laughs> Tingnan natin kung ano makuha natin dito. Kiitos? Andito na pala kami, mga palangga. Naku, nakalimutan ko mag-video, eh. Kumuha pala ako ng, ano, coconut milk. Tapos mga pansit. Marami kasing tao dito. Ayun na si Arto, oh. May kinuha siya. <laughs> What's that? Kimchi? Okay. Okay.
Cannot.
Yeah. What's this? Ano to?
Mga palangga, tapos na pa.
Eat with in car.
Yo. I will eat in car. Tapos na pala kami, mga palangga. Nagmamadali na ako kasi ihing-ihi na ako. Ayan yung nabili namin ni Arto. Punta na kami doon sa ano, bilihan ng burger kasi hindi ako nakakain kanina, mga palangga. Wala akong baon sa ano, sa work ko. Ayan, ang ganda talaga ng kulay doon, oh. Diyan. Ma-orange. Yan, oh. Dito na tayo. Pasok na tayo, mga palangga. Sakit-sakit ng ulo ko kasi ano, wala akong kain. Good evening, mga palangga! Good evening! Andito na pala kami sa bahay, mga palangga. Hindi ko na kayo na-update pagdating namin, mga palangga, kasi na-busy ako. Na-busy na naman ako ngayon, mga palangga. Lagi na lang akong busy. Oy! <laughs> Ganyan na lang talaga lagi. Ayan. Ang ano pala, mga palangga, tignan nyo ang ginagawa ko. Magluluto ako ng bilo-bilo. Ayan oh, meron pa dito. Kunti lang yung iluluto ko, mga palangga, para pang sa amin lang ni Arto. Tapos yan, nagpapakulo na ako ng sago. Maliliit tong sago na nabili ko. Pandan flavor siya. Ganyan. Tapos, nagpabili din ako na kay Arto ng kamote. Dalawang kamote. Tapos, meron tayo ditong gata, mga palangga. O, ayan. Yung nabili ko kaninang gata, yan. Tapos, syempre, meron tayong sugar dyan. Sa ating ano, yung brown sugar na nabili ko rin sa Asian. Yun yung gagamitin natin, mga palangga. Yan. Samahan nyo ako kasi papatikimin natin si Arto ng ano, ng bilo-bilo. Tawag dito eh, bilo-bilo pa tawag dyan. Yung ano, sa amin sa Ilonggo, mga palangga, nilugaw man ito. Nilugaw ba? Pero sa Tagalog ata, bilo-bilo. Tapos, yung nabili ko pala kanina sa Asian, mga palangga, bumili lang ako ng ano, ng kanton, pansit canton para gawin namin pansit sa Sabado. Tapos, yun, bumili din ako ng mga rekado, ganyan lang. Para sa iluluto lang namin sa Sabado, mga palangga, kasi may mga bisita ako dito. Siyempre, yung mga bisita <laughs> natin. Yung mga bisita natin ang magluluto, mga palangga. Kasi <laughs> hindi naman talaga kasi ako expert magluto, mga palangga. Sa pansit, si Maninay talaga yung papaluto ko ng pansit. Ayan. Abangan nyo, mga palangga, ha. Magla-live ako sa Sabado. Hala! Ay, oo. Bukas na lang pala ako bibili ng balon. Yung number, ano, number 38 na balon. Kasi 38 na ako. Pupunta kasi ako ng Mikkeli bukas, mga palangga. Ayan. Tapos, ayun na, excited na ako <laughs> kasi pupunta sila dito. Siguro mag-ano lang sila, mga palangga, mag-train lang ata sila, uy. Ano na ba bukas? Friday na ba bukas? Ay, Thursday pa lang pala bukas, mga palangga. Tama, Thursday kasi Pupunta ako sa school. Hala, hindi naman to pantay itong pagbilog-bilog ko eh. Hayaan mo na. Kami lang ng dalawa ni Arto. Hindi pa ito natitikman ni Arto. Papatikim ko to sa kanya, mga palangga. Kasi sakto nakakita ako ng ano, glutinous rice doon sa Asian kanina. Tapos, yun sabi ko, magluluto ako ng ano, ng bilo-bilo kasi sabi ko may sago kami. Yun lang. Papatikimin natin siya nito. Tingnan natin kung magugustuhan niya, mga palangga. Si Arto, hindi naman siya maarte sa pagkain na ano, mga palangga, na mga dessert, sa mga Pilipino na delicacies, ganyan. Hindi naman siya maarte, mga palangga. Ang ayaw niya lang talagang kainin yung mga bagoong, yung tuyo, yung may mga amoy ba, kasi hindi yan sila sanay sa mga ganyang amoy, mga palangga. Parang hindi sila ano ba, tawag nito ay, yung mga bulok na, yung mga ganyan na amoy, ayaw nila yan, mga palangga. Kaya, <laughs> wala tayong magagawa, hindi natin yan siya mapilit na pakainin ng tuyo. Pero, yan, yun na nga. Pero sa mga dessert, mga palangga, kumakain naman si Arto sa mga dessert. Luto na ba to? Maputi pa eh. Ayan. Maliliit kasi yung nabili kong ano noon, yung nabili ko sa Asian din na... Sa Asian ko rin kasi ito nabili itong ano eh, itong aking sago. Wala kasing malalaki, mga palangga. Maliliit lang siya. Tapos may flavor siya na pandan. Pwede na siguro yan. Ayan. Excited na ako. <laughs> Kasi medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakain itong bilo-bilo, mga palangga. Gabi na pala ngayon. Anong oras na ba? Alas 7 na ng gabi, mga palangga. Maghuhugas ako ng pinggan dyan, oh, sa aming ano, habang nagluluto ako. Tapos nagsasalang din ako ng labahin namin. Yung aming ano, maruming damit. Sinasalang ko na. Bukas mga alauna siguro, babalik na ako dito sa bahay. Hindi na ako magpasundo kay Arto, mga palangga, bukas kasi may work siya. Kasi ano, tawag nito. Darating ako sa school mga 9:45. Tapos siguro imi-meet ko yung teacher ko mga 10, ganyan. Tapos, mga alauna. Alauna kasi yung balik ng bus dito. Mga alauna, alas 2, andito na ako, mga palangga, alas 2. Andito na ako sa bahay. Tapos mag-ano na lang ako. Maglilinis ako ng bahay ulit. Magba-vacuum. Tatanggalin ko yung mga kalat ng bahay. Kasi nga may bisita tayo, mga palangga. <laughs> Nakakahiya naman sa ating mga bisita na makalat yung ating bahay, di ba? Ayan. Tapos na tayo dito sa ating pagbilog-bilog. E ano ko na yung ano, yung kamote.
Ayan na. Speaking of kamuti pala, yung kamuti ko doon sa labas, hindi ko pa napasok. Mga palangga, ayan, andito na naman ako. <laughs> Ayan, hindi ko na kayo nadala mga palangga. Luto na siya. Ayan, oh, tignan ninyo, oh. Ay, ang sarap. Ang bilo-bilo ko. Tapos yung may ano siya, may mga sago. Ayan. Yummy. Manaparami ata yung gawa ko mga palangga. Isang kaldero. Pero hindi naman siya masyadong malaki yung gawa ko. Siguro mga <laughs> 3 araw namin ni Arto yan kakainin. <laughs> Okay lang. Lagay na natin siya sa rep. Tapos, siguro, tingnan nyo oh. Nung kumain ako kanina ng hamburger, kasi bumili kami ng hamburger ni Arto. Natuluan yung damit ko pala. Ayan. So, luto na siya mga palangga. Palamigan natin siya Arto ng konti. Tapos, patikim natin sa kanya. Ay! Patikim natin sa kanya kung ano yung kanyang masasabi sa ating bilo-bilo. Bilo-bilo. Ano ba? Bilo-bilo. <laughs> Bilo-bilo. Ayan. Kung ano yung kanyang masasabi sa ating bilo-bilo. Ayan. Orange pa talaga yung ano, yung tawag nito. Yung sweet potato. Tapos lagyan din natin siya ng bilo-bilo. Ayan. Ayan. Patikim natin to sa kanya. Siyempre, hindi lang dapat si Arto, dapat tayo din. Tayo din dapat mga palangga. Shoot. Kain din ako. Siguro hindi na ako makakain ng ano nito, ng dinner namin. Luluto pa naman si Arto. Masarap ba? Naisipan ko kasi magawa ng ganito mga palangga kasi malamig dito ngayon. Umuulan dito sa amin. Diyan pala sa Pilipinas umuulan din. Tapos sabi nila naglindol. Ingat kayo dyan mga palangga. Sana okay lang kayong lahat dyan. Ayan. Isipan kong gumawa ito kasi malamig dito sa amin ng mga palangga. Alam nyo ba na nag-negative na dito sa umaga? Ayan. Sarap oh. Belo, belo. My love! Hindi ko alam kung kakain na siya kasi may ginagawa pa kasi si Arto mga palangga. Saan yung ating cellphone? Ay, ayan pala. Ayan. Mamaya, pagkakain si Arto, titingnan natin kung ano yung reaksyon niya mga palangga para malaman natin kung masarapan ba siya ba sa ating nilutong bilo-bilo. Ayan. Kain muna ako mga palangga. Ako mas gusto ko tong kainin na ano, medyo mainit eh. Ay, ito yung kay Arto. Ayan yung sa kanya. Ito naman yung sa akin. Medyo marami kasi <laughs> tagal ko na hindi nakakain yan mga palangga. Ayan, kain tayo mga palangga.
Ang sarap. Sarap niya. Yung gamit ko palang asukal, mga palangga, yung, alam niyo yung bar? Bar na hindi siya masyadong brown. May pagka-ano lang siya, may pagka-brown lang siya ba? Ano siya, mga palangga? O, kakain na si Arto. <laughs> It's hot, ha? Careful. <laughs> Is it good?
It's good.
Okay.
Sweet.
We usually make this when it's rainy day or for ano nga yung tawag sa merienda sa ano, mga palangga? Ay, ano yung merienda sa English? Hindi ko alam. Snacks. Something like that.
Välipala.
Välipala. Yeah. And also with birthday. <laughs> Di ba, mga palangga, ginagawa natin yan pag birthday natin. Dati nung maliit pa lang ako, ganito yung mga handa namin sa birthday. Lugaw ba? Lugaw man tawag namin dito sa amin, mga palangga.
That rice ball is like, what I say?
Like what? It's good, right? The rice ball.
Yeah, but I remember now what's vaahtokarkki.
Okay.
2,000 years later.
Oh, hello, Tusa. Good morning, mga palangga. Ayan. <laughs> May napansin ba kayo, mga palangga? Saan yung aking sapatos? Where's my shoes? Oh, it's there. May napansin ba kayo, mga palangga? Tingnan nyo ang aking buhok. Today is October 6, mga palangga. Alis kami ni Arto. Pupunta kami sa ano, City Market. Kasi bibili ako ng something doon para bukas, mga palangga. Kasi kaarawan natin bukas. Charot. <laughs> Ayan. Kaarawan natin bukas, mga palangga. Nagkulay ako, nag-ano pala ako ng buhok, mga palangga. Binalik ko na yung dati kong kulay ng buhok. Kasi na-miss ko na yung pagiging itim ang buhok. Ayan yung ating salamin. Wait lang. Ano muna natin ito dito. Ayan. Magsalamin muna tayo. Yun. Klaro na.
Yan. Labas na tayo mga palangga. So, may magandang balita pala ako sa inyo mga palangga. Yung ating mga baby na yan, hindi na daw sila <laughs> ano ni Arto sa doktor kasi sabi, ako nga pa mga palangga, against nga ako kasi nasaktan talaga ako mga palangga. Pero si Arto, kung nasaktan ako mga palangga, mas lalo si Arto kasi mahal na mahal niya yung mga batang yan, yung mga tutang yan, mahal na mahal niya yan mga palangga kasi 12 years na yan sa kanya. Kung nasaktan ako, masakit din yun sa kanya. Kaso, yun nga, parang may suggestion lang sa kanya na it's better na iganon. Pero hindi ako pumayag kaya hindi na yan matutuloy. Wait, lagyan muna natin ng alarm tong bahay. Patayin muna natin lahat ng ilaw. <laughs> Ayan. Putol pala yung ano ko mga palangga, yung vlog ko last day. Parang mga 2 days na ata yun. Putol, hindi ko na siya napatuloy kasi sobrang busy ko talaga dito. Pasensya na kayo mga palangga ha. Ayan. Okay. Noni. Ayan na. Andun na si Arto. Oh. Ayan. Pupunta kami ng City Market. Yes! Alis na kami mga palangga.
You put alarm?
Yes, I did.
Lips are dry and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for,
Mga palangga, andito na kami. Ay, ang lamig. <laughs> Ayan. Nanibago si Arto sa buhok ko mga palangga. Sabi niya bagay daw sa akin yung itim. Dito tayo. Pasok tayo dyan, oh. City Market. Hello, mga palangga! Ayan, we're back mga palangga. Andito na pala kami sa bahay. Parang nanibago ako sa aking buhok. Tapos, hindi pala ako nakapag-video doon sa store mga palangga. Kasi, ano naman, may music naman sila mga palangga. May makapiright tayo. At tingnan nyo ito, oh. Binigyan ako ni Arto ng bulaklak mga palangga. <laughs> Pink roses. Ayan. Kasi inutusan ko siyang bumili ng cheese. Pagbalik niya, meron na siyang ganito. Ito yung cheese na sinasabi ko sa inyo mga palangga na para siyang Eden. Eden cheese. Eden cheese. Eden cheese. Ayan. Tapos ayan, binilhan niyo ako ng bulaklak mga palangga. <laughs> Ilipat ko ito sa ano, sa flower vase. Tapos, mag-start ako mag-decorate ng ano ko dyan mga palangga. Oh, dyan sa likod ng aking birthday decoration. Samahan niyo ako mga palangga.
Puputulan ko ito kasi medyo mahaba siya mga palangga. Oh, ayan oh. Medyo mahaba siya sa ating vase. Putulan ko to siya ng dito siguro. Ayan, putulan natin. Yung binigay sa akin noon ni Arto na flower na red, ayun oh, tuyo na siya. Hindi ko siya tinapon mga palangga. Hinayaan ko lang siyang matuyo dun sa ano, sa vase na yon. Tapos ito, hayaan ko lang din itong matuyo mga palangga. Nanghinayang kasi ako na itapon eh. Kasi ano, <laughs> parang, alam nyo kasi mga palangga, sa buong buhay ko, hindi ako nakakatanggap ng mga bulaklak. Kay Arto lang talaga. Char! <laughs> Kaya kilig na kilig ako pag binibigyan ako ng bulaklak. Yan. Yan oh, ganda oh. Fresh na fresh. Yep. Yan, may pa-flowers na tayo sa ating table. Yan. Ang ganda. Ang ganda oh. Di ba? Nasa toilet pa kasi siya eh. Ano ito siya? Food for flower. Cut mo daw siya ng 2 cm. Ala! Ay! Ilagay ko daw pala muna ito. Tapos ilagay ko ito. Tapos lagyan ng 1 liter na tubig. Tapos i-mix. Tapos, ayan na. Sige. Sundin natin yan mga palangga. Para hindi madaling mamatay yung ating rose. Yan. Meron palang pa ganun. Yan. Wala namang amoy. Yun. Tapos, ilagay na natin yung ating roses. Yan. Ang ganda niya. Pink na pink. <laughs> Ayan o. Diba? Ilagay natin ito sa lamesa mga palangga. Samahan niyo ako. Isasama ko kayo mag-decorate pala ng aking ano, ng aking birthday. Yan, dyan natin ilagay. Ng aking birthday, ano, decoration dito. Isasama ko kayo mga palangga kung paano ko yan siya i-decorate. Bumili kami ng ganito. Yan. Tapos, yung happy birthday na ano, ayan. Pink yung kinuha ni Arto para daw makita siya. <laughs> Kasi ano ito, gold yung kinuha namin na ganito. Tapos, syempre, para makita yung happy birthday. Tapos, mag-blow din tayo ng mga balloons para pagdating na ating mga bisita bukas, ready na yung ating Ano, ready na yung ating bahay mga palangga. Tapos, ano ba? Ang pupunta pala dito si Maninay, si Charurot, si Candy, yung friend ko. Tapos, may in-invite din akong dalawa pang Pilipina na friend ko pa mga palangga. Yung kaano ko sila, classmate ko sila sa, hindi, I mean, hindi ko sila classmate, pero same kami ng school. Yon, tapos, friend sila ni Candy. Friend ko rin sila mga palangga. Alam niyo naman, nag-iingat na tayo kung sino yung mga kaibiganin natin. Kaya, kunting kaibigan mga palangga is okay na yon. Hindi yung parang isang grupo na kayo dyan, <laughs> parang isang barangay na kayo, di ba? Okay na yun mga palangga sa akin. Yung mga iilan, yung bilang lang sa kamay ko yung mga kaibigan ko, okay lang yun. Hindi ko kailangan ng maraming kaibigan kasi ano na, yung parang may phobia na ako mga palangga. Ayan. So, dito natin yan siya ikakabit mga palangga, oh. Yung ating birthday ano dyan. Tingnan natin kung paano natin yan magagawa. Samahan niyo ako. Yan ang ating bulaklak, oh. Ganda. Ayan, bubuksan ko na ito mga palangga, oh. Binili namin. My love! Parang nanibago talaga ako sa aking buhok. <laughs> Sa Rakas! Alam niyo ba mga palangga na dinayo pa namin ito ng isang oras? Tapos, dumayo na naman kami ng isang <laughs> oras makakuha ulit ng ganito, oh. Yung birthday party na ano. Kasi, ako sana ayaw ko na. Gusto ko ano na lang, yung balon na lang na number, idikit ko mga palangga ba. Kaso si Arto ayaw niya. Gusto niya kompleto. <laughs> Kaya ayun, dinayo namin. 2 oras kami nagbiyahe. Para daw ano, para maganda daw tignan, sabi niya. Yan. Kung ako lang, hindi naman ako mag-ano mga palangga. Ano, okay na sa akin yung ano, yung good health tayo, tapos may trabaho tayo, nakakatulong tayo sa ating pamilya, ganun. My love! How can I, you know what? The flower look so beautiful. Kitos, my love. I like it. How can I put this one? Do you have that pen? How to take this out?
This is stone.
Hala, my love. I think I'm wrong. I make mistake.
Why?
Because look, see. You see?
Here is.
You. Uy.
No, I pin there in that white one.
Ah, yo, Yo.
Yo. Ah!
Take that.
Yo. Yo. You know what?
I have
You choose nice color.
Of course.
<laughs> Of course.
Of course.
Ah. Do you think this is enough? Isa lang yung kinuha namin, mga palangga. Tama na siguro to eh. My love, I can't reach.
Yeah.
I can't reach. I can't reach.
Is it that short?
Ah!
Hey, is it so short?
It's enough. It's enough, this one.
Ah, okay. Wait.
It's fine.
Maybe I put that. We put that in middle.
Yo, middle, yeah.
How many? Four.
Tell me if I'm the middle. Hey, you put it?
Yeah.
Okay. Yeah, my love, I think you pin here.
It's not going through.
Ah, okay.
Maybe.
So,
What, wait. Now it's here.
No. Pull, huh?
Ah.
Be careful. Don't fall down.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. Just go on. Day in, day Out. It's the same road we're walking down, same job, same town. 'Cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts the
Hello, mga palangga! Hello! <laughs> I'm back! Ayan, naka-ano na ako, mga palangga. Natapos na yung aking pag-decorate ng aking birthday decoration dyan, mga palangga. Ayan. Pwede na siguro yan, uy. Di ba? Ano naman na. Tsaka trinay ko na siyang picturean, mga palangga. Klaro naman siya. Ngayon, i-end ko muna yung vlog ko for today, mga palangga, kasi marami pa akong gagawin. Mag-ano pa ako, maghanda pa ako ng mga iluluto ko bukas. Ayan. See you again on my next one, mga palangga. Bye!